So ito nga guys, may kukwento ko sa inyo. Itong kwentong to nangyari to sa department store nung isang araw. E di ano, tumitingin ako ng mga makeup. Tapos diba, normally sa mga cosmetics store, meron silang mga palibreng pa-makeup, pa-try, ganyan, diba? So, nung ano, sabi ko, te, magkano to? Sabi ko ganyan. Sabi niya, mura lang to. Pwede mo siyang itry. Tapos sabi niya, ay talaga po te. Sige nga te, sabi ko, ano nga ako, patry nga ako ng magandang makeup para sa pesko. Sabi niya. Sabi niya, ay hindi, bili ka na lang. Sabi niya ganyan. Sabi ko, ha? Sabi ko, akala ko pwedeng itry. Sabi niya, bili ka na lang, tapos itry mo sa bahay. Sabi niya ganyan. Kako, hindi ba kayo nag-o-offer ng ano, ng free makeup? Ganyan sabi ko, para makita ko na dito, di ba? Para kung may magustuhan ako, meron pa akong bibilhin, di ba? Sabi niya, hindi, okay lang yan. Try mo sa bahay ninyo, tapos balik ka na lang pag may nagustuhan ka. Sabi niya, di ba? Hindi, sabi ko, okay lang te. Sabi ko ganyan, busy ka ba? Sabi ko. Tapos sabi niya, oo, busy ako eh. Busy ako mamaya. Sabi niya ganyan, hanggang mamaya. Sabi ko, okay lang te. Kakarating ko lang ng mall, mag-ikot-ikot lang ako. Sabi ko ganyan. Tapos babalikan na lang kita. Sabi niya, ay hindi, busy ako buong araw. Sabi niya ganyan. Busy ako hanggang bukas. Sabi niya. Di ka ako, ay, ganun ba te? Sabi kong ganyan. Sige, di after 3 days, balik na lang ako. Sabi kong ganyan. Tapos alam mo ba naman ang sabi niya, guys? Ay, hindi. Magre-resign na ako bukas. Sabi ba naman? Ang haggard. Kakaloka, diba?